Hi guys, today is season na ng mga apricot. Kaya ayan o, mamimitas tayo. Ang lalaki nila. Hinog na. Ayan o. O, diba? Ayan. Ayan, pitasin na natin yung apricot. Ayan o. Ito pa. So, tanggalin natin. Okay. Tikman natin. Ang tamis. At ang juicy. Ang sarap talaga ng sariling tanim. Ayan o. <laughs> Ayan pa oh. Ang dami. Ang dami pa natin pipitasin. Yan ang ating apricot. Ayan.
Nakakatuwa naman itong mga apricot na to kasi ang bibilog niya at talagang, ayan o, makikita nyo na talagang madilaw na siya at nahinog sa puno. Makikita nyo yung kaibahan niya sa mga nabibili sa supermarket. Ayan o, diba? Di ko mapigilan kumagat na. <laughs> Ayan, kasi nakakatikman na. Ayan o, bilog.
Ang <laughs> Ayan, ang tamis nito. Ayan ang ating apricot.
Pinagpapawisan na ako sa pagpitas. <laughs> O, diba?
Ang dami nito. Ayan.
Tignan nyo, ito yung talagang kulay ng apricot. Ang ganda, diba?
Okay. Ayan, pitasin na natin. Ito, oh, ang lalaki niya. So, pwede na natin itong pitasin. Ayan, ang hirap. <laughs> Kasi walang maghahawak nitong ating camera. Paano natin pitasin. Ayan. Ayan, oh. Yung ating mga apricot, kumpulan siya.
Parang nakakahinayang pitasin. Ang ganda kasi.
So, ayun yung paru-paro, oh. Kinakain niya na yung apricot. Ayan. So, sa kanya na lang yun. Ayan yung apricot natin. Okay. Dami pa.
Sobrang tataas na nung iba.
Ayan. So, gamit tayo ng net para kumuha tayo ng apricot. So, itry natin kung makakakuha tayo nito. Oop, ayun. Meron tayong nakuha, oh, di ba? Ayan. Ay, hirap.
Ayun. Ayan. Ito na yung nakuha natin ng fish net. Yung pamimitas natin ng apricot. Ayan. So guys, yung ating napitas na apricot from the garden. Ang lalaki, di ba? So delicious. Ang bango ng ating apricot. Yummy.